Ni Jesus. Ikawalong istasyon, nasa lubong ni Jesus ang mga babae sa Jerusalem. Sinasamba at pinupuri ka namin, O Kristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo.
Ni- nilingon sila ni Jesus at sinabi sa kanila, "Mga kababaihan ng Jerusalem, huwag niyo akong tangisan. Ang tangisan ninyo ay ang inyong sarili at ang inyong mga anak. Tandaan ninyo, darating ang araw na sasabihin nila, mapalad ang mga baog, ang mga sinapupunang hindi nagdalang tao, at ang mga dibdib na hindi nagpasuso. Sa mga araw na iyon, sasabihin ng mga tao sa mga bundok, gumuho kayo sa amin, at sa mga burol, tabunan ninyo kami, sapagkat ganito ang ginagawa sa kahoy na sariwa. Ano naman kaya ang gagawin kapag iyo, ito'y tuyo na? Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus.
Gunitain natin na yaong mga kababaihan ay nagsitangis ng mga habag nang makita si Jesus na ganong kaawa-awang kalagayan, dumadanak ng dugo habang siya'y lumalakad. Subalit sinabi ni Jesus sa kanila, "Huwag kayong tumangis sa akin. Bagkus, tangisan ninyo ang iyong mga anak. O Jesus ko, puspos ng paghihinagpis, ikinalulungkot ko ang mga pagkakasala na nagawa ko laban sa iyo, dahil sa kaparusahang nararapat sa mga iyon. Humigit pa doon, dahil sa pinagkasalanan ko ang iyong walang hanggang kabutihan na lubos na umiibig sa akin. Ang iyong dakilang pag-ibig, higit pa sa apoy ng impyerno, ang siyang dahilan na kinasusuklaman ko ng aking mga kasalanan. Iniibig kita, aking mahal na Jesus. Iniibig kita higit sa aking sarili. Pinagsisisihan ko ng buong puso ang aking mga sala. Huwag mong ipahintulot sa na ako'y mawalan uli sa iyo. Ipagkaloob mo na, na ibigin kita magpakailanman at gawin mo sa akin ang anumang iyong naisin. Panalangin. Buksan po ninyo ang aming puso, O Ama, sa iyong mga salita, upang lumaya kami sa aming pagkakasarili Matutunan sana naming mamuhay na, na palagiang nakikiisa sa lahat ng aming mga kapatid sa buong sangkatauhan. Sa pamamagitan ni Jesucristo ang aming Panginoon. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sindun, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, Espiritu Santo.
Kapara ng una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan. Siya nawa.
Nagkasala kami, Panginoon.
Patawarin mo kami at kami nagsisisi.